Hello, hello, DPWH. Ano na nga palang nangyari dito sa Landmark Bridge ng Santo Tomas siya noon, tinawag ng Santa Maria ngayon sa Cabagan, Isabela? Anong nangyari na dyan? Ganda-ganda sa area, lo. Pagmalaki nyo naman yan. Isa yan sa 32 project ni Duterte. O Mark Villar, nangyari na dyan? Bakit kaya mga DDS, anong nangyari dyan? Ba't hindi man yun yan maangkin-angkin? Isa sa 32 flagship project ng Tatay Diggs nyo. Hindi nyo maangkin-angkin. Tapos yung Panguil Bridge pa sa Cordova ng Cebu, ang kinaangkin kayo, nasa inyo. Ay ano, maliwanag oh. Sa kay Digong yan, binago nga niya yung plano niyan eh. Dating kay PNoy yan, binagot ng makakulimbat ng salapi. Oo, tingnan nyo nga. Oh, anong nangyari? Permanently closed ang Cabagan Santa Maria Landmark Bridge. Part ng 32 project flagship ni Duterte, <laughs> permanently closed. Ayan, no, ganda-ganda, men. Oo, para kag nasa London Bridge is falling down. But anyway, himayin natin. Alamin natin ang katotohanan ng pangyayari dyan. Dahil di umano ay bilyon na ang napag-alaman natin na ito ay naisipan nung panahon ni PNoy. Meron ng mga budget at meron ng mga design. Pero binago di umano ng Duterte administration at nang makahingi ng panibagong budget. Umabot na po yan sa 639 million ang gastos niyan. Pero itik-ipis lamang ang makakadaan. Pakinggan natin ang sinasabi ng dalawang ito. At nang mahimasmasan kayo, angkinin nyo naman yan. Mga didilis, ipagmalaki ang number isa sa 32 flagship project ng Tatay Diggs ninyo. Anyari, ba't nakasarado? <laughs>
Tulay na ginawa noong 2018 lang by Aljo dyan sa Isabela. Pinondohan ng over 600 million ng Department of Public Works and Highways.
Gano? Wow.
Pero ngayon, aba eh, hindi pwedeng daanan ng four wheels. Bisikleta lang at two wheels, motor.
Ha? Bakit? Ano nangyari?
May haba na 557 meter o kalahating kilometro.
Oh. Ang ganda oh.
Oh. Dadaan ka sa, maganda lang sa aerial.
Okay.
Hindi na pwedeng daanan yan.
Pero?
Tingnan mo, wala dumadaan. Oh.
So tao lang pwede dumaan dyan?
Tao or motorsiklo. Tricycle nga, hindi pwede dahil three wheels eh. Two wheels lang.
Magkano yan? Magkano budget?
600 plus million.
Sus, porbida.
Inaasahang magbebenepisyo sana rito ang 2,751 na mga motorista araw-araw.
Aha.
At dahil sa aesthetic design ng tulay, inaasahan sana na mabuboost yan ang turismo sa probinsya. Napakaganda eh.
Ganda, ganda. Oo.
Oh.
Oh.
Ang problema, umuuga raw ang tulay.
Oo. Oy, baka kahoy ang ano niya, pundasyon.
Yun, anong kahoy? Tignan mo naman, bakal, simento yan eh.
Ano klaseng bakal yan?
Oh.
Ba't umuuga-uga?
Ah. Pag tricycle daw, talagang delikado. Kaya Mayroon daw tagabantay, four wheels, sorry.
Tricycle. Oh, hindi pwede.
Ikot kayo. Two wheels lang at saka motorsiklo.
Ano ba yan? Oh, sangiring. Oh, mga
600 million. Ang tanong ng mga residente, substandard ba ito?
Nako. Substandard talaga.
Mabuti na lang may isang magaling na magiting na vlogger na sa construction siya. Mga binablog niya, construction.
Ano sabi?
Sabi niya gano'n, mukhang ito ay substandard.
Substandard.
600 million na buwis ng taong bayan, hindi na magamit.
Yung buwisit.
2018 pa lang.
Oh, yeah.
Ano pala tayo? 2004. Biro mo, hindi na magamit. Ay, DPWH, mag-practice na kayo magpaliwanag mamaya, ha?
Oh, yan.
Gamitan nyo ng mga terminology na hindi namin maintindihan ni Bay Aljo, ha?
Yan, ha?
Mga kung ano-ano dyan, mga structural, kuan, ha?
Computation. Yan.
Pati mga computation, ha?
Oh.
Mag-practice na kayo. Sabihin mo
Yun na nga, narinig nyo ang sinasabi ng dalawa. <laughs> Nakakatawa. Mga didilis, ano masabi nyo dyan? May ay angkin-angkin naman pag may time. Isa sa 32 flagship project ni Duterte. At mind you guys, part yan ng flood control. <laughs> Kasi maapaw yan eh. Nagsasubmerge kaya yung lumang ano, yung lumang tulay dyan sa Isabela pag high tide. Oo, kaya kailangan gawan siya ng ganun klaseng tulay. Pero bakit? Bakit ipis lang? Itik? Naaawa nga ako sa kalabaw at baka. Kasi hindi nga pwede ang ano eh, tricycle kasi three wheels. Oh, Mark Villar, ano nang nangyari dyan? Digong, bakit nyo binago ang ano? At wag nyo ako ditong kutyain at wag nyo akong pagtatatanungin. Hawak ko ang totoong kontrata niyan. Dahil 639 million na ang nagastos dyan ni Duterte administration. Itik-ipis lang ang nakakadaan. <laughs> Walastik naman, oo. Ay nako, nakakaawa naman. Bakit hindi? Ah, Diyos ko, alam mo, dapat maging proud kayo sa isa sa flagship project ng Tatay Duterte nyo. Pati umano'y, eto may good news. Hawak ko dito. Eh, di bawal lang ipakita kasi hindi ko na na-edit-edit. Pero Kung gusto nyong ipakita ko, eh mag-comment lamang. Oo, at nang himayin natin, lagyan natin ng cover-cover yung totoong kontrata. Dahil walang magawa ang pamahalaang BBM. Kailangang matapos yan. And to be exact, kailangan niya dagdagan ang 639 billion ng 274 million 806,456 pesos and 62 centavos. Actually, yun yung actual na perang idinagdag dyan sa tulay na yan at nang magamit naman. 'Di ba? Nakakahiya namang flagship na yan, <laughs> hindi natapos. Oo. Tapos Gina G kayong angkinin yung Panguil, angkinin yung Cordova, angkinin ang MRT 7. Ano pa bang inaangkin? Ang angkinin nyo yung Dolomite. Pag-usapan natin yan. Actually, may old old content na ako dyan. Magkano ang ginastos ng Duterte administration dyan para daw di umano sa paalis ng stress after the pandemic. Pag-usapan din natin, guys, ang patungkol dun sa tulay, nagkokonekta ng Davao papuntang Samal Island. Maliban doon, yung hinahanap nyo. Oo, nasagot ko ng flood control. Nandiyan na sa content ko sa account na to. Yung hinahanap nyo na breakdown kung saan ginamit ang 20 million noong SONA. Hindi ko kayo bibiguin. Ibigay natin yan. But anyway, palakpakan nyo. Palakpakan nyo. Ang isa sa 32 flagship ng Tatay D ninyo, na ipis at itik lamang ang nakakadaan sa tulay. Oo. At baka naman gusto nyong malaman kung nadaanan na ba lately. Less than a month, nadaanan na po. Ito ang video. So, 'di ba? Angkin-angkin din mga didilis pag may time. Huwag mahiya, carry nyo yan.